Hello po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Pasensya na po kayo at ang tagal nating hindi nakapag-vlog. Pero as I promised, doon sa mga naku-curious at nag-P P M sa akin na nagtatanong kung saan kami nag-apply mag-asawa papunta dito sa Canada. Kaya naman isipan ko na pong gumawa ng video para isahan na pong sagot doon sa mga nagtatanong. At humihingi po ako ng pasensya sa mga hindi ko agad na replyan at na hindi ko po agad nasabi or na-reveal kung ano po yung agency na in-applyan namin kasi gusto ko po munang i-make sure na syempre legit na legit po talaga yung agency or consultant na pinag-applyan namin para if ever na maging interesado kayo, ang ano po ako, kumbaga kampante ako na yung isi-share kong consultant at agency is mapapagkatiwalaan ninyo at hindi kayo mai scam. Kaya naman, pasensya na po kayo sa boses ko at sa, sa mata ko kasi galing po akong sakit and naisipan ko lang pong mag-video ngayong day off ko para naman masagot ko na yung mga tanong ng mga karamihan kung saan kami nag-apply ng asawa ko. Kaya naman for today's video, samahan niyo ako at sana matulungan ko yung ibang nangangarap na makapunta din dito kung s-, na makapag-apply and hopefully yung naging path ko na makapunta dito is maging path din nila kung talagang para sa kanila yon. Bago ko pala i-reveal sa inyo kung saan kami nag-apply, gusto ko sa mga interesadong mag-apply din dito sa Canada, gusto ko, ang pinaka-importante sa lahat is dapat ready kayo sa budget kasi sa halos saang agency or saang application, kailangan nyong gumastos ng medyo malaki na, na dapat kahit sa umpisa, medyo mayroon na kayong kaunting budget na pangsimula sa pag-a-apply nyo. And dapat desidido at buo yung loob nyo sa pag-a-apply kasi hindi to basta-bastang journey. It's a long process at kailangan nyo talaga ng mahabang pasensya, ng tibay ng loob kasi hindi, hindi siya smooth sailing, hindi lahat aayon sa ginugusto nyo. May mga times na, na hindi aayon sa inyo ang lahat. Kaya kailangan tiwala kayo sa gusto nyong marating at sa halimbawang gusto nyong desidido kayo sa na matupad yung pangarap nyo. Yung hindi dahil sa isang pagsubok na na-fail kayo, isusuko na agad kayo. Hindi sa ganon. Dapat talaga tuloy-tuloy lang kayo kahit minsan may mga time na <laughs> hindi maganda yung result or nai-stress na kayo. Dapat matibay yung loob nyo at ano kayo, yung nakapokus kayo dun sa goal nyo or sa dream nyo. Ang uh, sinasabi ko lang kasi syempre hindi nga naging madali yung process sa akin. Halos madaling matagal na process yung hinintay namin ng daddy para, para makarating kami dito. Kasi ever since naman, sa start pa lang ng application is ipapaliwanag naman sa inyo kung gaano katagal yung magiging process, and also sa mga babayaran, kailangan yung mindset nyo, nakaready kayo na kakayanin nyo kung magkano man yun. At yun nga, yung paghihintay, yun yung pa- matagal. Kasi hindi naman basta-basta makarating dito lang sa Canada. Ang swerte nyo kung mayroon kayong may tutulong sa inyo na may maghanap sa inyo ng employer, or pagdating nyo dito, may tutulong na kayo. Pero sa case kasi namin is talagang sariling sikap kami ng daddy and talagang nagpursige kami na maituloy yung pagpunta namin dito sa Canada. Hindi siya madali, pero, pero napakasarap sa pakiramdam na dahil sa pagsusumikap namin mag-asawa, nakarating kami dito sa Canada. Dahil sa pagtutulungan namin is finally ngayon, nandito na. Hindi man madali sa umpisa, pero at least magkasama kami na, I mean, naiyak tuloy ako. <laughs> I'm sorry. Hindi, I mean, hindi siya madali, pero iba kasi sa pakiramdam yung dalawa kayo or may kadamay ka na sa pagtupad ng pangarap ninyo parehas. Kumbaga, nagtutulungan kayo para para mapun- mat- magtuloy-tuloy yung pag-abot nyo sa pangarap nyong dalawa. <laughs> Naiyak tuloy ako kasi syempre, naiyak ako kasi nagpa-flashback yung mga <laughs> failure, yung mga pinagdaanan namin ng daddy. Kaya, kaya naman, wala. It's tears of joy na may halong hindi ko maintindihan. Basta, thankful. Kaya naman, sa mga gustong mag-apply, huwag kayo susuko <laughs> sa mga nangangarap dyan na makapunta din dito. Kaso nga lang, pag nandito na, Iba na. Hindi mo masasabing pag nandito ka na, marami ka ng pera. <laughs> Pagtatrabahuhan mo pa rin ang lahat. Pero syempre, it's a blessing na makapa- makarating pa rin dito and hindi ka naman dadalhin ng, ni God sa isang sitwasyon or sa isang lugar na hindi mo kakayanin. Kaya, magtiwala ka lang. Finally, sa mga nagtatanong ng aming agency kung saan kami nag-apply at tumulong sa amin para makarating dito sa Canada, um, excuse me. Ang agency namin is nakabase siya sa Abu Dhabi. Ipa-flash ko na lang dito sa screen yung Facebook page nila. At ito ay ang The Visa Center Abu Dhabi. Yes po. Ang aming pong nakitang agency or yun yung kumbaga blessing in disguise na pinadala sa amin ni God na agency na tutulong sa amin para makarating dito is nakabase po siya sa ibang bansa. And yung communication po namin is through email lang. Doon kami nag-uusap, doon din kami nagpapadala. Basta lahat ng communication through email or Zoom meeting, kung halimbawang may ipapaliwanag sa inyo, may di-discuss. Lahat po is dadaan siya sa email. Yun po yung aming way of communication kasi nga po nasa ibang bansa siya ang aming agency. Sa una, nung una, hindi siya madaling magtiwala, pero kung talagang desidido kayo, wala namang masama magsumubok. Pero syempre, kailangan i-search pa rin kung talagang legit ba yung agency or kung may napaalis na ba talaga. Kasi sa case namin, kami ni ng daddy is nag-search din kami kung talagang legit to. Tumingin kami sa TikTok, tumingin kami sa Facebook, kung saan yung mga taong nagla-like or ano, para lang mapatunayan kung legit. Kasi syempre hindi biro ang maglabas ng pera, lalo na at hindi pala <laughs> legit yung agency na a-applyan nyo. Pero thankfully naman, this agency is legit naman po and mapapagkatiwalaan ninyo. At syempre, meron po silang, ito pa, isang agency na same pa rin po yung mga taong nag-process. Ito po ang Horizon Talent Solution or ang Horizon Talent Acquisition L T D. Yan, mapapagkatiwalaan nyo din po yan kasi same tao po, same person yung, yung nagpa-process dyan. Kaya mapapagkatiwalaan nyo po to. Pero if ever, kung ako po sa inyo, dito na lang po kayo <laughs> sa, sa kabila mag-inquire. Pero kahit saan naman po sa dalawa <laughs> is pwede kayo mag-inquire kasi tutulungan naman po kayo nila na, na maipaliwanag kung paano ang process.
Kaya naman, igagrab ko na rin yung opportunity na ito. Total, ni-reveal ko naman kung ano yung agency na in-applyan namin ng daddy. And nagpapasalamat ako sa mga taong naging instrumento ni God para maisuko para namin mag-asawa itong pagpunta namin dito sa Canada. And dahil sa kanila, hindi magiging posible ang lahat. Hinang kung hindi dahil sa tulong nila is hindi kami makakarating din siguro dito kasi wala naman kaming kaalam-alam sa pagdi-D I Y. Kaya napaka-thankful namin kasi yung mga taong ipinadala ni God na tutulong sa amin is talagang maaasahan at talagang may concern sa amin. Ang um, nagpapasalamat ako kay Ma'am Rose, kay Ma'am Camille, kay Ma'am Jeremy, kay Ma'am Elsie, Ma'am Jody, at higit sa lahat kay Ma'am Caroline sa aming napakabait na talaga namang <laughs> nakabase siya sa London at talaga namang super supportive niya from the start pa lang, kahit sa interview. Halos sila lahat. Napaka hands, ano naman ako, talaga namang <laughs> napaka-thankful namin mag-asawa at talaga namang kada tanong namin is lahat sila is tinutulungan kami para masagot yung mga katanungan namin at kung halimbawa may mga requirements kaming hindi alam or hindi, kumbaga kailangan naming ayusin, talagang i-email mo lang siya at sasa-, itutulungan ka nila kung anong dapat mong gawin. And also, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa aking employer, kay Sir, Sir Tad, talaga namang sa pagbibigay niya ng chance sa akin, lalo na sa akin, kasi nakapasa ako sa ginawa niyang interview and isa ako sa pinagkatiwalaan niya na, na maging employee nila at maging part ng kumpanya nila. And kasi kung hindi dahil sa support din ng employer ko is, syempre hindi naman ako makakapunta dito, hindi ako makaka-apply sa probinsya at syempre hindi niya, hindi masusupport yung P R pathway namin. Kaya napaka-thankful namin mag-asawa sa kanilang lahat. At especially kay Sir Abdel pala, bago ko malimutan, siya yung immigration officer namin dito sa Canada na siya nagpa-process nung aming work permit at P R application. Um, that's it for today's vlog, guys. Um, sa mga nagnanais na mag-apply sa pupunta dito sa Canada at mga nangangarap na Magkaroon din ng path na katulad ng sa aming mag-asawa. Nandiyan na po yung agency na pwede niyong pagkatiwalaan. Um, sigurado mas na masisigurado ko pong legit kasi nandito na po ako. Sabi ko nga po sa iba, sa mga nagtatanong sa akin, saka ko na sasabihin sa inyo pag halimbawang nakatungtong na ako dito sa Canada kasi para ako yung magiging <laughs> ano, living proof na talagang nakapagpaalis sila ng tao papunta dito sa Canada, kami ng daddy. And sa mga nangangarap, magpatuloy lang kayo and syempre, tibay ng loob at go lang ng go <laughs> para sa pangarap. And kung para sa inyo, para sa inyo, ibibigay yan sa inyo ni God. Hindi man sa ngayon, maybe sa susunod na mga taon or pag dumating na yung right time ng para sa inyo. Kaya walang sukuan sa pangarap at hanggang sa muli at salamat po sa pagsuporta at panonood sa aking video. Please subscribe lang po kayo and follow at i-click yung notification bell para maging updated kayo pa sa aking mga bagong video. Salamat po sa panonood and good luck sa inyo guys. Hopefully, magkita-kita tayo dito. Bye-bye!